Good morning mga kablog ng Pasig. Ngayon live po tayo dito sa Manggahan para po sa OPLAN KAAYUSAN. Kasama po natin dito si Mayor Vico Sotto at ang ating kapitan po na si Captain Cruz.
Matagal na po nilang
Oo, opo, opo. Ay, opo, walang anuman.
Ay, pamilya. Malapit na matapos.
Ay, yung pinakamahaba ba yan?
Pinalinis na rin.
Oo, thank you din kay Siyempre.
Malinis na po yung kanal namin. Ayos na malinis.
Ito naman po yung mga presidente ng TODA.
Ay, Mayor.
Kamusta kayo? <laughs> Good morning po. Mayor, meron kami ngayon pinag-aaralan.
Morning, morning.
Ito po sa King sa Napela naman.
Oo.
Tapos may
Ah, okay. Sinama mo lahat, ha? <laughs>
Sir, ano namin from 9, usually 9 na biyahe, ngayon nagiging 4, 5 na lang yung biyahe.
Ako makasali Oo. Kaya ngayon, sino ba yung ano, yung sa Milibis, yung truck tumaob? Hanggang Bagong Ilog.
Traffic. Nag-usap po kami with Dr.
Ay, magaling yun. Oo.
Pero yung inner lane, kasi naapektuhan na po talaga sila kasi nabawasan yung mga biyahe nila.
Oo. Sabagay.
Sabi ko nga po kay Doc Umaga, kung economics yung tinitingnan natin, maintindihan ng tao. Pero kung biyahe, bawas ng biyahe ng TODA,
Oo. Tama naman. Sige po. Thank you, ah.
Oo. Mayor, mag-aano ho kami, mamaya ho kasi may inauguration tayo doon sa dulo ng Guyabano.
Ano daan?
Nakikita ho namin siya as alternate route ng mga motor. Before ho, ang dadaanan ho siya. Ngayon, aayusin lang ho namin with PPMO and NACA 12 para madaanan na rin ho siya. Magki-create ho kami ng speed limit hanggang 5 to 10 minutes.
Bagal lang. Ano. Ipilit ko rin kay ano kanina.
Kasi kailangan ho ng alternate eh. Even ho ang motor dito, traffic ho sa
Oo. Oo nga. Naka, ano, nakaipit yung traffic. Kaya tayo tabi muna tayo. Dito ba tayo?
Hello po. Ay ano, hoa, hoa, hoa. Good morning po.
Morning po.
Ayan, sunod lang tayo kay Mayor Vico Sotto mga kababayan. Binabaybay nga itong kahabaan ng eskinita dito sa lugar ng Ayusan Street.
Oo. Morning. Hello po. Pasok lang po kami.
Good morning! Ay, diyan ka pala?
Magandang umaga po.
Good morning, sir. Good morning po sa inyo.
Magandang umaga po.
Yung mga ginawa lang.
Ito po yung STP ng Manila Water.
Oo.
Meron po dito sa Manggahan, 1, 2, 3, 4.
Oo nga, oo nga. Apat ba? Oo.
Ma'am, pa-picture daw po sila.
Hello po.
Kayo na. Kayo na po yan. Hindi, yung camera. Kay Gab?
May camera ba kayo?
Dito na lang ho, dito na lang ho sa
Ito.
Okay, ano, konti ka.
Sige, ito po, ito. Sa, ito po. Sige po, position po.
Ingat po ah. Baka pag-atras nyo.
One.
Okay po, okay na po. Okay na po yan.
One.
Ano ba ito, parang urban garden or park lang?
Ito na po, tingin na po, ma'am. 1, 2, 3.
Papasa na lang po.
One more.
Pero public?
Yun.
Eh.
Isend na lang po sa ibang kasama natin. Apo.
Ayaw, ayaw, ganda.
Yun, thank you po. Opo. Mga nag-zoom ba yata ito eh. Okay. Salamat.
Morning.
<laughs> Grabe naman po. Grabe po kayo.
Alalay, yan ang maganda, alalay pang ilalim. Kapit bahay ko po yan eh. Kaya ang lakas ng loob.
Ingat po ah.
Meron pong nag-request po nito, ayusin natin naman nakaporma.
Oo. Engineer nila. Kailan nag-asphalting dito? Isang araw?
Kahapon lang.
Kahapon lang.
Kahapon.
Morning po. Ay, yung 10 piso po yung nahulog. Sayang, nahulog yung 10 piso. Meron, nagkakalat po ng pera. Salamat po.
Papaano pa lang po ito, papaano.
Lang kami dito. Alam niyo po sino may-ari?
Tagbos daw po.
Ha? So ano na siya? Pero walang balak yung Tagbos, walang pangarap.
Private na.
Wala silang balak magtayo dito.
Meron lang po kailangan ayusin. Ang pinaplano ko po doon sa ano, yung parking sa kausap ko na po yung parking.
Ah, bagay, mas maganda yung location dun.
Doon ho sa annex, meron na ho sila doon. May mga
Hmm.
Parang
Grading po dapat. Baka, Engineer Arda, baka dapat project mo din. Ano ba dapat gawin dito? Naka-fence pa rin.
Baka po yung pwede yung fence doon sa kabila para maupuan ng mga tao.
Barangay Captain,
Para mapahingahan
yung problema
Sayang din, para open space na rin.
Ano, dito sa creek.
Gawa tayo ng ano, magandang design. At least matanggal na rin yung mga ganyan.
Alam ko po, Engineer Arnold, alam ko po, di ba may plano ng DPWH?
May existing plan doon?
Meron po yan.
May existing plan daw. Tingnan natin
Alam ko po, DPWH.
Dapat may approval din natin para siguradong sabihin ko rin dito.
Pumunta na sa amin. Ang request lang po namin, magawa pa rin siya na parang upuan ng mga makaupo.
Oo, maganda kasi ganun din naman eh. Tinatambayan din naman eh.
Lalagyan din po ng mga upuan ng mga kahoy.
Ganun po yung ginawa po namin din po.
Mas maganda. Oo. Silipin natin yung plano.
Hindi si Mrs.
Oo.
Kala ko mag-iinom na naman.
Ito na lang. Para hindi na nakawin yung bakal. Wala yung mga bakal natin eh. Morning! Saan po lakad natin?
Delivery ng gas.
Delivery.
Aba, gas pala.
Ay! Hello po!
Pula-pula.
Hello po! Opo, opo. So, lahat na group po tayo.
Halika po, nanay. Dito po kayo.
Si nanay sa gitna.
Fans ng mama niya.
Ay, opo. Sama po kayo. Ako na
Wala ko si Galion, nanay niya. O kala ko mami niya.
Sino po? Si
O kala ko mami mo si ano.
Baka magalit yun. Bata pa yun.
Kala niya po si Connie Reyes si ano.
Siya.
Gagalit yun.
Wala pa ako.
Ganon? Sinabi mo sa kanya? Naku! Baka magalit yun.
Hindi ako mama mami niya. Nahanga pa ako. Tumatakbo ako kay nanay mo.
Pa-check up na po tayo ng mata na eh.
Tumatakbo pa ako doon sa stage para sa kay nanay niya.
Ha? Opo. Salamat na yan.
Konsi. Paano sa tatay?
Ay. God bless po. Thank you. Pasok. Thank you po. Thank you.
Okay mga kablog ng Pasig, so hanggang dito na lamang po ang ating live para po sa OPLAN KAAYUSAN. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood.